Laway! Lawayan mo! Lawayan mo!
Ano?
Lawayan mo!
Laway raw.
Ah, teka, teka. Baka mamaya saktan na. Lawayan mo!
Laway kanyo eh.
Laway! Laway! Oh, teka, teka. Oh, la laway. Ay, ay, ay.
Halika, halika. Saan lalagay ito?
Sana, sana.
Halika.
Yaya! Antos?
Sabi niyo sa tangkad lang mukhang basketball player. Isip bata pa. Eh, anong tawag niyo dun?
Ewan ko, siguro bonjing.
Hmm? Hmm.
Hi, beautiful.
Hi, nako. Sira na naman ang araw ko.
Ba't ka na naman nakasimangot? Ayaw ba ako nakikita?
Hindi po kayo nagkakamali.
Kuya, malilate na naman ako sa school niyan eh.
Nakuha ka sa tingin ha, Vicky. Kailan ang date natin, Flora?
Talking to me, eh?
Eh, pasensya ka na, Flora, sa kuya ko, ah.
Anong pasensya pinagsasabi mo? Bakit? Sira ba ulo ko?
Pwede ba, kuya, makuha ka rin sa tingin?
Oy, Vicky, sumosobra ka na, ha? Baka akala ng Flora niyan, basta-basta akong tao. Alin, swerte nga niya at binibigyan ko siya ng pansin. Alin, yung ibang chicks nga dyan eh, nagkakandarabang sa paghabol sa akin.
Mga bata, pasok na tayo. Bilis, dumating ng bagyo.
Ba, teka muna. May bagyo ba? Oh, talagang sobrang suplada ng babaeng to. Pag hindi ako nakapagpigil eh.
Eh, kasalanan mo rin naman yan, kuya eh. Binababoy mo yung tao, eh di syempre bababuyin ka rin.
Anong pambababoy yung sinasabi mo?
Eh, di ba pambababoy yung ginagawa mo? Sa labas at sa harapan pa ng ibang tao mo siya dinedate. Kung ako man magagalit sa'yo eh.
Bakit? Masama ba yun?
Eh, kuya, hatid mo na lang kaya ako sa eskwela.
Halika. May hapon, Ma.
Oh, magandang hapon ho.
Pa?
O, Ronnie, mabuti na lang lagi mong sinasamahan si Bingbing.
Anong mabuti? Anong mabuti? Hoy, lalaki!
Mm.
Ikaw ba'y lumiligaw dito sa anak ko?
Papa naman!
Hiram!
Um, anong tanong nyo?
Bata-bata mo pa, bingi ka.
Hmm?
Ang tanong ko, kung lumiligaw ka dito sa anak ko.
Naka, hindi ho.
Mabuti naman. Pero, hoy! Ba't ka lagi nakabuntot dito?
Aba, syempre naman ho. Shota ko na yata si Bingbing. Kaya kailangan ko siyang bakuran. Malay nyo, masingitan pa ako.
Hmm? Ah, ganun. Hoy! Karon dayon, pauli ka sa Sugbo, adto ka dito sa eskwela.
Eh, Papa, pwede yun sa may dautan, anak, kung mag-on mi ni Ronnie.
Unsay dautan, ha?
Tumigil na kayo mag-aba dyan. Ikaw naman, Bert. Siyempre sa mga batang teenager, natural na magkaroon ng crush.
Oo. Natural din sa mga teenagers ang hindi makapagpigil sa sarili. Eh kung mabuntis itong anak mo, Aber.
Uh, uh, ma, maasim ang sikmura ko eh. May manggang hilaw dyan.
Ano? Uh...
Papa naman, eh, hindi mabiro.
Mang Bert! Mang Bert!
Hmm.
Tao po!
Tuloy!
Good afternoon ho.
Oy, happy birthday!
<laughs> Andyan ho si Donald.
Andito, halika, tuloy ka, upo ka.
Salamat ho.
Ronald! Andito na nanliligaw sa'yo.
Si Mang Rene naman ho.
Hmm.
<laughs>
Teka nga. Sabihin mo nga sa akin, ikaw ba'y sinagot na ng anak ko?
Ay, ayoko na nga ho sa inyo, Mang Rene. Sige ho, hindi na ako babalik dito sa inyo.
Ito naman, di na mabiro, oh. Pero alam mo, Mirna, nung panahon na ang lalaki pa ang nanliligaw sa isang babae, mayroon akong alam na isang mabisang paraan para mapasagot namin yung nililigawan namin.
Ano ho yun?
Ganito yan. Una, ang nililigawan muna namin ay yung magulang nung nililigawan namin.
Totoo ho?
Oh, katulad niyan, may dala kang tsokolate, di ba para kay Donald yan?
Oo.
Yun. Ang una muna, bigay mo yan doon sa mga magulang ni Donald.
Sa mga magulang ni Donald.
Oo.
Ibig niyo sabihin kayo?
Ako nga, wala naman iba eh.
Ah.
Hi, Mirna.
Hi!
Sorry ah, galing kasi ako sa bathroom.
Okay lang yun.
Dad, urong naman sandali oh.
Oo. Oh, ba't mo tinulak? Ano ka ba?
Dad, saan galing yung tsokolate kinakain nyo?
Diyan kay Mirna. Sige na, sagutin mo na.
Ha ha ha, tato ta, sampeya tamuta, ye!
Tignan mo yung nanunukso.
Tide tato, tide tumbun tita yoyo to, tide.
Ang laki mo na. Ako pa.
Tide tutumbu tutu ya tayo to.
Tutumbo kita, Yoya to. Tutumbo kita. Be!
Yoya.
Ito ah.
Ha ha! Ah! Yoya! Watawa ayo dyan, babay ito to.
Be! Tutumbo kita, be!
Watawa ayo dyan, tutu tayo. Oh.
Oy, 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 oy. Teka, teka, teka. Saan dadalhin ang T V? Ano gagawin mo dyan?
Ato ata, ato to.
Ibabato yan doon sa mga bata. Ano?
Ato to.
Iba, ika, iba, ibabato mo yan, mababasag yan dyan. Anong papanoorin natin?
Eh, Miami pa yoya, bibi yoya.
Kuributan lola mo.
Ay, sinong kuribat?
Balik mo.
Ay, bakit?
Balik mo, balik mo.
Bakit? Ano nangyari sa apo ko? Ano?
Wala ho.
Ano nangyari sa apo ko?
Kwento raw at pupukol doon eh.
Yoya.
Eh, ba bakit ano nangyari, apo?
Tinin mo. Ato to ata.
Eh, hindi, hindi. Ibato mo! Ibato mo!
Huwag ito.
Sige! Sige!
Yung piano.
Sige! Buhatin mo yung piano! Sige! Buhatin mo!
<laughs> Dati.
Bakit? Bakit? Bakit?
Eh, dito tayo eh.
Mabigat daw, mabigat!
Taw na lang ato to.
Ay, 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 yung lola mo, pukol mo.
Ulo na. Ah.
Yoya, unta tayo ata.
Ano?
Diyan, huwag kayong pumatol dyan. Away bata yan eh.
Asan, asan?
Yeah, yoya, ato to. Mm.
Hay! Mga walang modong katulad ng magulang niya! Bakit binabato ito?
Bakit hindi kayo maghanap ng kasalak niya? Hindi ito sanggol ko ang papatulan niyo!
Ano sanggol? Mas matanda pa yun sa tatay ko eh.
Sumagot! Makikita mo, sasagot na! Asan gulo ko? Asan gulo ko?
Sibat na! Sibat na! Bilis!
Asan gulo ko?
Siyang, siyang, siyang naman!
Bakit?
Sinabi ko sa inyo, huwag niyong pakialaman yung away ng mga bata eh.
Anong huwag pakialaman?
Ayoko ho sana makialam sa inyo. Pero dapat, pakawalan niyo na ho sa labas ang apo ninyo.
Pakawala na?
Oo, ibig niya sabihin, pabayaan niyo makihalubilo sa mga bata, sa mga tao dyan.
Tama yun.
Mabuti sana ko kung kumayaya yan.
Yaya!
Ah.
Yan laki, yan laki niyan. Dapat yan, dalhin niyo sa, na, sa nightclub. Gaw, gawin yung bouncer yung hayop na yan.
Ah!
Apo.
Ayaw tawa to.
Ay.
Ah!
Tama na, apo. Tama na. Tingnan mo, naku, baka nausog mo. Laway, lawayan mo, lawayan mo.
Ano?
Lawayan mo.
Laway raw.
Ah?
Ah, teka, teka, baka mamaya saktan na. Lawayan mo, Laway.
eh.
Laway. Oh, teka, teka. Oh, la, laway. Ay, ay, ay.
Halika, halika. Saan lalagay ito?
Sana, sana.
Halika.
Yoya! Anton?
Naku, sanay na sanay ho ako sa mga bata. Sa totoo, labing-anim kaming magkakapatid. Eh ako po ang panganay at lahat ng yon ako nag-alaga.
Hmm.
Eh, medyo may kalakihan ng aalagaan mo.
Naku, lalaki pa ba yun sa akin? <laughs>
Bayaw.
Hmm.
Mukhang malakas kumain ito isang to, ah.
O ano, ikaw ba magpapakain?
Maniwala ho kayo sa akin. Lahat ng batang hinawakan ko, diretso.
Habay! Hindi naman ako papayag na saktan mo, apo ka. Masyadong sensitibo yon.
Ano naman pagkasensitibo sinasabi niyo meron yun?
Ikaw pa, kuya.
Teka, teka, sensitibo. Eh, yung mukha nun eh, pwedeng gawin tsinelas.
Has, has, naiinggit ka sa pamangkin mo.
Ano yung kainggit ko?
Dahil may kwarto yun sa bangko, ano?
Ba, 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 asan ang bata? Asan?
Hindi ka makapaghintay, ha? Sandali. Bonjing!
Ay!
Bonjing!
Uy! Huwag mo sigawan apo ko, ha?
Eh, hindi ko siya sinisigawan. Madidinig ba ako na kung di ako sisigaw?
Akyatin mo! Akyatin mo!
O hindi, mabigat ang katawan ko.
Yoya, batet!
Ayan na. Ah, apo, apo.
Batet!
Ayan.
Kaloko, buti nga.
Bakit, apo? Anong masakit sa iyo? Anong masakit sa iyo?
Yoya, dito umunto. Dit mo umunto, Yoya.
Ay, ayaw ko kisa na mo. Masyado naman bata ito.
Uh, batet ayaw tao?
Ayoko.
Oo, oh, tide, tito umbun mo.
Sasampalin kita, sasampalin kita.
Akala ko, baby na tao, baby na kapre pala.
Yoya.
Wag! Naku!
Ah, sino to pa nito?
Ay, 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 yan ang magiging yaya mo ngayon.
Yoya, ayo to, ayabaw, ayo to.
Ah, ayaw daw sa iyo. Wala akong magagawa. Baka kung ano pa gawin sa iyo.
Hindi, nangingilala lang to sa akin. Gusto mo ako? Hindi, di ba?
Ayaw daw.
Ay, di ba? Gusto mo ako, di ba?
Ana.
Gusto.
Ah, gusto daw. Gusto daw.
O ano? Hindi ka pa ba tapos dyan? Kanina pa yan ah.
Oh, matatagalan pa at maraming diferensya eh.
Vicky!
Oh, Pabling! Oh, saan kayo galing?
Eskwela.
Oh, ano nangyari sa kotse nyo?
Ewan ko nga ba eh, kagagaling lang nga nito sa shop eh, tumirik na naman.
Ha?
Ganun ba? Ito na ang posporo.
Bakit? Niloloko mo ba ako?
Ah, hindi. Ang sabi ko, ipangsindi niyo ito sa sigarilyo niyo. Ayun.
Vicky, kuya mo.
Bakit mo kasama itong kumag na ito?
Kuya, please naman, nasiraan kasi ako, kaya i-invite niya akong makitawag sa kanila.
Sasama ka naman.
Kuya, huwag ka naman ganyan. Tinutulungan na nga ako ng tao eh.
Tsaka wala naman akong ano eh.
Kinakausap ba kita? Huwag ka sasagot. Sige, sa loob ng kotse.
Kuya naman.
Baka gusto mo ipasok pa kita sa loob. Ha? Sige. Oy, Bugoy. Kikilalanin mo, tatalunin mo, ha? Kilala mo ang pamilya namin. Tandaan mo yan.
Sobra naman yung kapatid ni Vicky.
Oo nga eh. Buti lang wala kang kapatid ah.
Bilib din naman ako sa trabaho mo, Bonjing, ano? Wala ka nang ginawa kundi dumede, kumain, matulog, maglaro. Pag ayaw mo na maglaro, didede ka. Pag ayaw mo na dumede, maglalaro ka.
Pati tayo mo yayo atin.
Eh, kung sasabihin ko sa'yo ayoko, may magagawa ka?
Yaya!
Mm, yan. Mabuti nang malaman mo na sa ating dalawa ako masusunod. Maliwanag?
Mayabo! Yaya!
Sige! Sige, pumalag ka! Sige! Matigas talaga ulo mo, no? Sige, pumalag ka! Sige, tawagin mong lola mo pala! Kung hindi, papalikot ang braso mo! Sige! Oh, pumalag ka!
Hindi. Hindi.
Mabuti nang malaman mo kung sinong boss sa ating dalawa!
Dapat.
Oh, bakit may reklamo?
Wala. Uya, uya.
Mabuti! Mabuti! Sige! Tayo! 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 Harap!
Ngayon, anong gusto mong laro?
Ito to, babayo.
Talaga? Saan ka kukuha ang kabayo rito?
Ikaw, bayo.
Ano? Gag!
Hoy, pahinga muna tayo.
Ah. O sige.
Tara. Anong gusto mong merienda?
Wala akong pera eh.
Ako bahala. Ako taya.
Eh, nakakaya naman sa'yo eh.
Sige na. Sige, hindi. Sige. Anong gusto mo?
Eh,
Sige na. Anong gusto mo? Sige na, umupo ka na. Anong gusto mo? Sige.
ha? Eh, nakakaya naman sa'yo. Ikaw lagi taya eh.
Sige na, okay lang yun. Basta ba sasagutin mo na ako eh.
Ano? Wala pa sa loob ko yun.
Oh, hirap naman sa'yo. Pakipot ka pa eh.
Oh, ano Bing? O na tayo?
Ewan ko, sobrang pabling mo eh.
Saan mo naman nabalitaan yun?
Eh, totoo naman eh. Ang dami mong dididiskartehan.
Ano? Ako? Dumidiskarte? Baka sila dumidiskarte sa akin.
Yabang mo.
Totoo naman eh. Tsaka yung mga yun, bale wala yun. Ikaw lang talaga mahal ko.
Bola.
Totoo.
Textman?
Oo. Ano, shota na kita?
Hmm, pag-iisipan ko muna.
Pambihira ka naman oh. Ang tagal-tagal mo nang pinag-iisipan yan eh.
Ako lang ba talagang love mo?
Oo, cross my heart, hope to die.
Talaga ah?
Oo. Uy, wow. Yeah! Eh.
Hindi, boy. Eh, Yaya! Dito to, Dede.
Dede?
Oo.
Sige.
<laughs> Ay, ito niya panit eh.
Ano gusto mo?
Dito to, Dede to.
Bigyan kita ng special dede.
Oo.
Sige, help ka.
Dede, panitan niya. Bakit? Nanaday pili Dede to?
Lagot ka ngayon, Bonjing. Eto na tatat mo. Dede na tatat. Dede na tatat.
Eh, ayun to na.
Eh,
Dito na lang Dede to. Butod natin dito, tayap-tayap pa.
eh, dede na talap din ito. Talap. Buti.
Eh, eh, yun, ito eh, butod na, baby eh.
Buti. Talap to, pityal.
Buti ta, ito na yan, Dede.
Ha?
Tayap-tayap yan.
Ay, eh, eh, tapon, tapon na, tapon.
Tati, Dede na to, baby. Tayap-tayap pa. Oh. Hindi, hindi, hindi.
Tapon, tapon ito, tapon. Eh, tapon, eh.
Ayo to, ayo to. Andaye yang, andaye.
Ah, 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 bakit?
Ito, Ida.
Ba-
Ito na yan, Dede. Ha? Uutot? Yaya! Yaya, uutot mo na, na!
Bakit naman aalis ka na? Ngayon pa lamang nakagiliwan ka na ng aking apo.
Itinatanong niyo pa. Hindi na, hindi ko na kaya.
Yaya, alis na na. Yaya, wag! Yaya!
Oy, Bonjing, Bonjing! Bonjing, huwag mo nang habulin yung yaya mo.
Yaya to.
Hindi lamang na-allergic sa'yo, nasiyak pa.
Eh, gusto ko pa gupi yaya to eh.
Tingnan mo ito.
Gusto pa daw niyang gulpin.
Yaya!
Tama na, iho, tama na.
Tama na.
Yaya to, yaya. Ito ba to? Dito mo yaya to?
Ano?
Yaya to? <laughs> Itaw.